Good morning, Jackson. Papasok na ako sa school ngayon. Sana nandito ka. Florida, tinatawagan ka ba ni Jackson, ha? Da, Elise, kagabi nag-text kami hanggang umaga. Okay, Florida, whatever. Well, Florida, hindi ka na niya masyadong tinatawagan ngayon. Okay, mga sisis, makinig kayo. This is none of your business. Kami ni Jackson, okay lang kami. Whatever. Alam mo, bagong school to Florida. Meron ng guy na may crush sa'yo. Tsaka diba nag-agree na tayo? New school, new life. Jill, Elise, magkaroon kayo ng new life hanggat gusto nyo. Pero ako, miss ko si Jackson. Siya lang, wala nang iba. Girls, gusto akong i-follow ni Gwen. Ia-add ko ba siya, ha? Ano? Siyempre hindi. Sa simula pa lang, ayoko na siya. Ang weird, di ba? Bakit si Kylie yung gusto niyang i-follow? Mukhang gusto niyang kunin yung tiwala ng youngest sister natin. Okay, decline. Oo, i-decline mo. Good job, Kylie. Huwag kang makipag-friend sa mga bad people. Hello guys, kumusta? May bad news ako. Ayokong umpisahan yung morning ko sa bad news. Anong nangyari? Ano yun, Mouse? May nakita ka bang vampire hunters? Eto yung nakita ko sa mail this morning para sa'yo, Florida. Ano yan? Love letter? I wish. Anong nakasulat, Mouse? Florida, basahin mo na.
Florida, basahin mo na.
Gusto ni Gwen na pumunta ako sa sementeryo ngayong gabi. Sa tingin ko, hindi in a friendly way. Hi! Ano bang gusto ng Gwen girl na yan sa'yo, ha? Florida, kasalanan mo to. Nakikipag-away ka kasi sa kanya kahapon. Girls, hindi kayo titigilan ni Gwen. Lalo ka na, Florida. Ano ba kayo? Mga sisters ko kayo, bakit niyo ako pinapagalitan? Gusto ko lang ipakita sa lahat na hindi tayo mga aso na walang pwedeng mambuli sa atin sa school. Okay? Ah, talaga, Florida?
Ah, talaga, Florida?
Gusto nating ipakita na cool tayo, pero hindi sa ganito. Di ba nag-promise tayo na hindi tayo gagawa ng gulo? Guys, kailangan ko nang umalis. Hindi! So, natatakot yung mga sisters ko sa redhead Gwen na to. Dapat maintindihan nyo na hindi tayo pwedeng magstay sa school na to kung lagi tayong natatakot sa mga bully na yan. Hindi pwede. At kailangan mong malaman na hindi tayo belong sa mga bloodsuckers na yan. Sandali lang guys, alam ko na. Siguro makipag-friends na lang kayo kay Gwen. Ano?
Ano? Kay Gwen?
Kay Gwen?
No way!
No way! Girls, anong problema? Nababaliw ako sa mga away nyo na yan. Mga sisters kayo, ano ba? Mami, wala naman to. Okay lang kami. Ma'am, ready na kaming pumunta sa school. Bakit kayo nag-aaway? Huwag niyong sabihin na in love na kayo sa isang guy. Yun ba yon, ha? I wish!
I wish.
Ma'am, pinag-aawayan namin ni Alice yung lipstick ko. Lagi niya kasing kinukuha. Ayoko kasing masira ng pangil niya yung lipstick ko. So, ibig mong sabihin mas malaki yung pangil ko kaysa sa'yo, ganon? Hi! Ang sinasabi ko, ayokong pinapagalitan ako ng sisters ko tsaka kinukuha yung mga gamit ko.
Okay girls, manners please. Meron tayong ibang taong kasama dito. Kaya umayos kayo, please. Mami, friend namin si Mouse. May tiwala kami sa kanya. <laughs> Thank you. Hindi ako chismosa, promise. Hindi ko ipagsasabi sa lahat to. Very good, Mouse. Okay, let's go. Magbati muna tayo, sisters. Peace. Peace. Oh, ang sweet naman ng mga daughters ko. No fighting, please, okay?
Well, yung maliit yung pinakagusto ko. Seryoso ka ba? Joke lang, ano ka ba?
Dude, talaga bang gusto niyo yung mga newbies na yan? Mga babies sila. Tingnan niyo nga kung paano sila manamit.
Basta ako wala akong gusto kahit sino sa kanila. Ang pinaka naiinis sa kanila, yung girlfriend ko, si Gwen. Di ko nga maintindihan ano bang problema niya. Sorry Robert, pero sa tingin ko, ayaw ni Gwen ng kakompetensya. Mismo bro, tama ka.
Wala tayong katulad dito. Yung buong school, crush tayo. Kaya boys, tumahimik kayo. Hello boys, kumusta?
Hello boys, kumusta?
Nasa trouble kami. Justin, i-comfort mo ko. Kakatakas lang namin sa Vampire Hunters.
Vampire Hunters? No way! Wala namang ganun sa lugar natin, no? Wala!
Hindi! Hinahabol nila kami. Muntik nga kaming hindi makatakas eh. Hindi kayo naniniwala sa amin. Nakita namin sila ng dalawa naming mga mata.
Ako naniniwala sa'yo, guys. Hindi sinungaling si Gwen, no?
Justin, natatakot ako. Huwag mo kong iwanan, please. Ihatid mo ko sa school.
Serena, hindi pwede. May training kami. Hindi pwede yan, sorry.
Oh my God, guys! Ang cute nyo. Sandali, pipicturan ko kayo. What a sweet couple.
Oh no, Justin! Congratulations sa bago mong girlfriend!
<laughs> Justin, smile. Yikes! Girls, ayokong daanan yung mga yan. Whatever. Tara na nga. Basta, ngumiti lang tayo. Kunwari, nag-uusap tayo. Hello, everyone!
Hello, everyone!
Natanggap mo ba yung message ko? Mouse, dineliver mo ba, ha? Oo, Gwen. Oo, natanggap ko. Pag-usapan na natin ngayon para matapos na. Hindi. Magkikita tayo on my terms. Midnight, ikaw at ako. Pumunta ka mag-isa. Kung hindi, lagot kayo sa akin ng mga friends mo. Okay, fine. Pupunta ako mag-isa. Actually, sisters kami. Hindi kami naghihiwalay. Oo, lagi kaming magkasama. One for all, all for one. Wala pa akong nakitang simpangit nila sa buhay ko.
Sinasabihan mo silang masama para gumanda yung pakiramdam mo?
Hindi. Pangit lang talaga sila. Guys, relax. Imi-meet ko si Gwen one-on-one. Pero at least sabihin mo sa akin tungkol saan ba to? Gusto mong malaman kung tungkol saan to? Gwen, pwede ba kitang makausap sandali? Grace, ano na namang ginawa ko? Gwen, kailangan kita regarding dun sa gradebook natin.
Kailangan nyo ba ng tulong, girls? Kayang-kaya namin yan si Gwen, walang problema.
Nababaliw ka ba? Isusumbong kita sa kanya. It's okay, guys. Kaya namin to.
Mukhang malapit na nila turuan ng leksyon si Gwen.
Justin, baliw ka ba? Nakita mo ba sila?
Oy Justin, baka nakakalimutan mo, girlfriend ko si Gwen. Tsaka kapatid mo yun, no? Umayos ka dyan. Kailangan turuan ng leksyon yan si Gwen. Sumusobra na siya. Parang lola namin.
Hello girls, kumusta? Hello, Dora and Nora! So, kumusta? Nakilala niyo na ba lahat? Mabait ba lahat sa inyo? Oo, kilala na namin lahat ngayon. Oo, na-meet na namin lahat. Ang sweet nila. Na-shock nga talaga kami kung gaano sila ka-sweet. Wow, ang cool. Kung meron ng gulo sa inyo, sabihan niyo lang kami. Marami kaming alam gawin ng sister ko. Gaya ng revenge, tsaka mga nasty tricks. Guys, narinig niyo yon? Mukhang meron na tayong bagong friend dito. Nora, parang hindi ko nakikita yung mga pangil mo. Tinatago mo ba sila katulad ko o hindi ka vampire? Naka-braces siya. Mukhang ginawa ng dentist. Tinanggal yung mga pangil niya. Baka hindi tumubo ng tama. <laughs> Shh! Pure-blooded vampire ako, pero yung sister ko, I'm a witch, pero wag niyong sasabihin kahit kanino. Wow! Pinagkatiwala nila yung sikreto nila sa atin. Okay, girls, magiging tahimik lang kami. Karen, pwede ba kaming mag-sign up para sa cheerleading squad? Kami ng sisters ko. Kami yung best cheerleaders, period. Oo, we're the best. Lagi kaming nananalo sa competition. Pero sandali lang, meron na kaming cheerleading squad dito. Oo. Kung merong isang squad, meron pang isa. I-sign up mo na kami. Kami yung bagong #1 squad. So anong pangalan ng squad nyo? Kami yung vampires. Alam nyo, lalampasuhin lang kayo ng mga maniacs. Well, tignan natin.
So Mouse, anong balita? Narinig mo ba yung dramang nangyayari kay Gwen tsaka Florida?
Sasabihin ko lahat kay Grace.
Mouse, wag mong gagawin yan. Gusto mo bang lahat sila magalit sa'yo? Oo nga, Mouse, wag ka na makialam. Gusto rin namin malaman kung sino mananalo sa kanila, okay?
Nababaliw ba kayo? Hindi ko hahayaang mangyari yan. Aawayin ni Gwen si Florida.
At paano mo naman gagawin yun? Ano, magsusumbong ka kay Teacher Grace? Naghahanap ka lang ng gulo.
Oh my God! Talagang kayo guys, gusto nyo ng mga girl drama. Kids, ang papangit ng mga grades nyo. Sino ba yung teacher nyo dati, ha? Oh, I see. Ni hindi nyo man lang alam yung pangalan. Sige, magka-bad grades kayo hanggat gusto nyo. Pero beware, tinatarget ng mga vampire hunters yung mga katulad nyo.
Okay, Teacher Grace.
Pagbubutihan na namin. Oo, pagbutihan nyo. Florida, don't forget, you and me tonight. Hindi ko kakalimutan. Florida, talagang pupunta ka? Oo, gusto ko nang tapusin to. Once and for all. Okay? Sasama kami. Hindi, Jill. Pupunta ako mag-isa. Sis, mag-aalala ako sa'yo. Florida, hindi ka nag-iisip ng mabuti. Very powerful siya. Elise, ako rin. Hindi ka namin papupuntahin mag-isa. Sasama kami. Magtatago kami sa bushes. Hoy kayo mga nerds. Umalis nga kayo dyan sa mga lockers. Hoy Gwen, chill! Relax ka lang dyan. Kapatid ko yung isa dyan sa mga nerds, no? Hoy Lily, ikaw yung mag-chill dyan, no? Nakakalimutan mo ba kung sino ako? Ako yung CEO ng school na to. Kayang-kaya kitang isama dyan sa mga nerds.
Thank you, pinagtanggol mo kami ha.
You're welcome! Nathan, kailangan matuto kang ipagtanggol yung sarili mo.
Pero binubuli nila kami. Hindi kami cool katulad nila.
Pwede nyo namang baguhin yan eh. Pumunta kayo sa gym. Magpa-muscle Kayo!
Wala kaming oras, kailangan namin mag-aral.
Justin, love mo ba ako?
Ano pa yan oh? Bro, pwede bang palit tayo ng upuan?
Justin, ano ka ba? Kamusta, lovebirds? Mamayang gabi, ipapakita ko kay Florida kung sino yung boss. Gwen, may bad news ako. Anong news? Justin, masungit ka na naman ba sa friend ko? Itong mga newbies, sumali sa cheering squad.
So ano ngayon? E di magkakaroon tayo ng isa pang cool team? Well, well, well. Kung maging cheerleader sila, liligawan ko isa sa kanila, no?
Ano? Hindi ko hahayaang mangyari to. Hindi ako papayag. So, may absent ba ngayong araw? Wala. Okay, i-check natin yung list. Nora? Nora and Dora, present. Oh, kambal kayo? Oo, kambal kami. Nathan?
Present.
Moti? Present. Mark?
Present.
Oscar?
Nandito ako.
Lily? Present! Bella? Don?
Present.
Present. Hindi na ako mag-a-absent sa klase. Okay? Very good. Ngayong araw, ang topic natin ay... Grace, may kailangan akong sabihin sa'yo. Ano, ngayon? Oo, importante to. Walang mas importante sa klase. Okay, ngayon, mag-start na kayo magsulat. Nora, wala akong nakikitang notebook. Naiwan mo ba sa bahay mo? Hindi ko kailangan ng notebook. Nandito lahat sa utak ko. Well, tignan natin yan kapag exams na. So, ang topic natin ngayong araw ay tungkol sa pure blood and half-breed vampires. Ooh! Gwen, sa tingin ko hindi naman talaga ako mahal ni Justin. Pinipilit lang niya yung sarili niya. Serena, hindi pa talaga siya nag-open up sa'yo. Sisirain ko yung Florida na yan, tsaka yung mga kapatid niya. Gwen, mag-iingat ka. Hindi natin alam kung gaano sila kalakas. Nakakaduda sila. Serena, nagdududa ka ba sa akin? Sinong pinaka-powerful dito sa school? Gwen. So, magiging okay lahat. Okay, Serena? Okay, lampasuhin mo sila.
Ano, ready na kayo? Magkakaroon ng malaking drama mamayang gabi. May showdown si Gwen tsaka Florida. Ayos, yung mga girl drama na yan, entertaining. Lalampasuhin ni Gwen si Florida. Guys, seryoso ba kayo? Gusto nyong saktan ni Gwen yung magandang manikang yun? Ah guys, eh kung pigilan kaya natin sila. Wow, mukhang in love tong si Justin doon sa blonde ah. Sige, ayos yan para mapunta na sa akin si Serena. Kawawa naman si Tio, hindi siya pinapansin ni Serena. <laughs> Hindi magugustuhan ni Gwen kung makikialam tayo. So ano na, wala nang drama? Guys, wala akong gusto kay Serena. Pero kailangan pigilan natin to. Okay, let's show those girls some love. Anyway, mababait naman sila. Tsaka magaganda, no? Ipapauna ko lang, gusto ko yung blonde. Ako naman, yung type ko, yung black and white chick. Kakaiba siya. Wow guys, masyado na kayong in love. Ako lang ba dito yung hindi interesado sa kanila? Hindi magtatagal yan, no? Okay, sige guys. Mamaya, 12 o'clock ah. Doon sa sementeryo, magkita-kita tayo. Pipigilan natin tong dramang to. Sigurado, magagalit si Gwen sa gagawin nyo, guys. Pero yung mga new girls, mai-impress naman sa gagawin namin, di ba? Ano guys, vampire lemonade sa lahat? Yeah!
Okay girls, kailangan pumili ako ng outfit ASAP. Malalaman ng Gwen na to yung place niya after tonight. Sigurado ka, Florida. Pag-isipan mo pa ng mabuti. Elise, hindi. Kailangan may humarap dito. Kung hindi, lagi na lang nila tayong bubulihin sa school. Kung nandito lang si Jackson, proprotektahan niya tayo, pero wala siya. Kaya tayo lang yung magtatanggol sa sarili natin. Okay, Florida, nandun lang kami sa bushes. Hindi namin hahayaang may mangyari sa'yo. Sana lang wag malaman ni Mami yung tungkol dito. Hindi niya malalaman unless sasabihin mo. Pagtakpan mo ko, kailangan makalabas ako ng bahay ng tahimik. Of course, sis, pagtatakpan ka namin. Sana matalo mo tong Gwen girl na to. Siyempre naman, hindi pa alam ng school na to kung sino tayo. Pero malalaman na nila. Hello, Diary. Day 2. Ngayong gabi, makikipag-showdown si Florida. Haharapin ko si Gwen. Wish me luck.